Hi guys! Andito ako sa bahay nila mama ngayon dahil bibigyan ko si Uno nitong chewing gum at makakatulong to sa kanya. Ay, hindi chewing gum. <laughs> Dog chew. Ayan. Bakit pa chewing gum na sabi ko? So, papakainin natin siya nito. Itatry natin kung legit talaga kasi nakakaiwas daw to ng mga fleas, lamok. Ayan. Since si Uno yung kulungan niya is medyo nasa labas, exposed siya, possible yon. Check natin kung magugustuhan niya ba to. So, si Uno nasa harap ko na. Uno! Uno! I have a gift for you, Uno! Uno! This is for you! Ayan. So, eto guys, per treat, mga 2 to 3, pwede mong kayang ipakain. Depende yan sa alaga mo. So, si mama magpapakain. Bigyan mo ng tatlo si Uno. Ayan. Wow! Nagustuhan niya! <laughs> Nagustuhan niya. Perfect! Tatlo, tatlo. Ayan, hindi. Ayan. Uy, gustong gusto ni Uno yung lasa. Perfect. Kasi meron din daw ganito si Uno before. Pero pang bad breath yun, hindi niya daw kinakain. Nasasayang lang at super duper mahal. But this one, ayan, dog prevention support, vitamins B1, B6, B12. Wow, perfect si Uno. Oh, ubos na ubos. Uno, let me check your lagayan ng pagkain, be. Wow, it's all empty. Oh, perfect. Kaya guys, kung gusto nyo rin ng ganito, ilalagay ko sa yellow basket. Gustong gusto ng alaga namin si Uno at for sure magugustuhan din ng mga alaga nyo.